Alam mo ba? Marami sa atin ang sanay sa pag-inom ng antibiotic sa tuwing nagkakaroon ng ubo, sipon o lagnat. Pero alam nyo ba na hindi lahat ng sakit ay dapat ginagamot ng antibiotics? At mas lalong hindi rin ito dapat iniinom ng walang reseta dahil maaaring magdulot ito ng mas malalang problema sa kalusugan tulad ng antimicrobial resistance. Pero paano nga ba nagkakaroon ng antimicrobial resistance? Nangyayari ito kapag ang mga bakterya, virus at iba pang mikrobyo ay nagbabago o nagmumutate dahil sa labis o maling paggamit ng antibiotics. Dahil dito, mas hindi nagiging epektibo ang gamot laban sa mga impeksyon. Ayon sa World Health Organization, noong twenty fourteen, mahigit pitong daang libong katao ang namatay dahil sa mga impeksyon na hindi na tinablan ng antibiotics. Ang pagsulputan ng antibiotic-resistant bacteria ay nagsimula noon pang nineteen twenty-eight nang madiskubre ni Alexander Fleming ang penicillin, ang kauna-unahang antibiotic. Sa kanyang pananaliksik, napansin niya na ang ilang mga bakterya ay nagsimulang hindi maging sensitibo sa penicillin na siyang unang senyales ng antibiotic resistance. Mula noon, lumalala ang problemang ito dahil sa maling paggamit ng antibiotic. Marami ang umiinom ng walang reseta, hindi tinatapos ang tamang gamot o naglalagay ng antibiotic sa hayop na kinakain natin. Para labanan ito, inilunsad ng World Health Organization at ng iba't ibang bansa ang mga kampanya para sa tamang paggamit ng antibiotics. Sa Pilipinas, may mga programa ang Department of Health upang manghikayat na huwag basta-bastang uminom ng antibiotics kung hindi inirereseta ng doktor. Sa huli, nasa ating mga kamay ang solusyon para mapigilan ang paglaganap ng antimicrobial resistance. Kaya sa susunod na magkakasakit, tandaan, ang antibiotics ay dapat iniinom lamang kung irereseta ng professional health worker. Ngayon, alam mo na!